Hello guys, so let's unbox my curler today. I don't know if ito yun. Pero I think naman, kasi parang nakabox siya. Ito nga. Wala pa naman akong gunting dito. Ay. Sabi nila maganda daw kasi. This is from Glamfix. What is that? Ayoko yan. Okay. You want me to try? Yes. Baka may sumagot dito. Wala mag-isa sa dorm. Wala akong sasagot. Let's try. Ito yung Pro kasi. Kasi sabi nila mas wide to. Ayan, extra wide. Let's see. Makikita kaya sa video? Pilik mata ko nga di kita eh. I don't know if kita sa video, pero nakuha ata siya lahat. Di kasi ako nagsasalamin. Nakuha ba? <laughs> Ang dilim na. O, sige. Lagyan natin ilaw. Very November to ah. Ayan. Kita niyo ba? Ayun o. Ayun o. <laughs> Kailangan multa dito. And just press it. Naduduling na ako. Anyways. See? Ayan. Hala, gagi. May naging, ano ba? Di siya kita. Pero I think meron naman. Tingnan muna natin to. Kasi ng pilik mata ko eh. Ay, dito. Medyo mahaba yung pilik mata ko here.
Tagalan natin ng konti kasi parang yung kanina kulang nga sa tagal eh. Joke, okay na yan. Oh. Oh. Oh, ano? Nangyari? Gagi guys, kinakabahan kasi ako baka may multo na dito. Hindi siya kita sa video. Ay, nakita niyo ba na nag-lift siya? Nag-lift siya, di ba? Ayan. Sali na kayo. Glamfix. Anyways, may second product pa. Bye!